So, mga boss, mayroon pala ako rito, ano, car holder na dumating. Uh, kanina lang. Pagdating ko, sakto naman nakakarating na rider. Car holder to kasi ang sa totoo lang, yung ginagawa kong video, yung cellphone nakapatong lang dun sa salamin at saka dun sa dashboard. Bali, inaano ko lang para makakuha ako ng video kasi chinichimpo ko lang din pag ma, ma ano yung ano yung kalsada makinis. Doon lang ako nagbibideo para hindi matumba yung cellphone. Ito, dumating na, magagamit ko na to sa susunod na araw. Kasi bukas linggo walang pasok. Sa Lunes magagamit ko na to. Uh, sana tumagal at saka siguro matibay naman, no. Nakapix, naka ano siya, naka may pandikit yata to. Kaya magagamit ko na to sa susunod na video. At maraming maraming pasalamat din pala sa mga nag-subscribe, nag-like, at saka magsasubscribe pa lang. Maraming maraming salamat sa inyo mga boss. Uh, sana suportahan niyo yung channel ko. Uh, bago pa lang ako sa vlog, uh, vlogging, sana suportahan nyo. Like and share. Sana uh, lumago, uh, maging successful yung YouTube channel ko. Uh, yun. Maraming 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 salamat sa inyo sa panonood ninyo. Uh, natutuwa ako kahit siya, siyam lang yung subscriber ko. Natutuwa na ako noon. Masayang masaya na ako. At least meron sa akin na nanonood. At meron din nag-ano sa akin na uh, nakikita ko dun sa ano sa sa YouTube yung mga nag-subscribe at saka nag-like at saka nanonood. Maraming maraming salamat po sa inyo. Ngayon pa lang, kahit maliit pa lang yung channel ko, papasalamat ako ng marami. Uh, yun nga, uh, araw-araw kami nasa kalsada. Uh, nag nagbibiyahe kami. Uh, importante doon, nakakapag ano ako ng video. Una-una at saka pangalawa, dasal muna bago bumiyahe. Ayun, importante talaga yun. Tsaka sana bigyan pa tayo ng lakas, ng pag-asa na magpursige sa buhay. Ayun, madali ang video lang yun, boss. Mga boss, maraming maraming salamat. At ito na, magagamit ko na to sa Lunes. Umpisa ko na at makakapag-video na ako na maayos. Bumiyahe man ako ng malayo, nakaano na siya sa salamin, nakadikit na. Hindi na matata mahuhulog yung cellphone ko. Tsaka, ayun, tuloy-tuloy na to. O, sana lumaki. Kaya maraming maraming salamat sa mga nagsuporta sa akin kahit maliit pa rin channel ko. Kung saan man nakarating ang video na to, paki-comment na lang sa baba para ma-shoutout ko kayo. Maraming maraming salamat mga kabos. Thank you.